Hello guys, welcome sa akong bagong new vlog. Og direta masign sa Sesenta City. Ang ija model three hundred eighty ang kuan niya. Narita mga guys sa atuang unit. Sesenta City. Og mo check up anay ta mga guys sa atuang AdBlue. Ano ito? Ay medyo wala tay kuan spot, kuha tag spot para maklaro nato ang ato ang so kumapagyug ko naka-drive ng Howo sukad na kuma pa sila mo request diri sa M P O. Okay. Okay, ang AdBlue. Medyo okay ang AdBlue. Okay, ligid, will not, okay man. O okay man sa bang ilang makina, iyang makina. Ligid, propeller. Okay, tambutso okay. Og pasensya na mga guys kung bakit ako ngayon lang nagbi-videos, nag, nag mag-upload ng bago kasi kagustuhan ko lang <laughs> mag-upload. Tsaka busy. Okay naman ang engine belt. Og dari mga guys, oh. Og panduyom man, panduyom ako ngayon mga guys. Og yan, three hundred eighty with front drive, hydraulic, muffler, battery, mag, tinatalit to kay basig jay mga hayas. Okay. Nalibot naman nato. Gitanaw naman nato diri kung karon og musaka na ta. Okay. Saka ta. Mga idol. Sa ato itong bagong unit.
Okay. Amaton susi. Ang ato destino kuman sa Upper Central. Asan sugani? Murag nakalimot na ko ba? Ah, dari. Okay. On natin. Ang nakagana ning uog mga guys. Nato pa'y suga dito, napay suga diri, napay suga diri, napay suga diri. Og ang susi, tayra atong susi. Og ato na ang ikuha na to. Easy. Ato ikuan gansa basi nakagansa ni. Sus, nakagansa gajud mga guys, nakagansa oh. Oh, delikado kung ato na i-start. Anay. Ato anay kuan ang kuan ani. Iyang ala. Try ta pagkuan. Kung naka neutral ba. Yon, adlo. Ito nga ang adlo. Nya ang iyang kuan. Diesel okay naman sab. Okay, hinay-hinay ko buhay sa clutch kung naka nakagansa ba. Ah, okay mga guys, wala tayo nakagansa. Nya ang aircon naman sab nato mga guys. Ay, na yung easy. Auto on. Okay. Medyo minus ang tugnaw. Taod-taod ani kurog ta. Nyaman. Okay. Darim bao. Left lock. Front drive. Hazard. Okay. Ang atong oil pressure, okay. five. Urea, adlo. Okay, hi, nakalimot man ko mga guys kung asa dapit ang pasiga ni. Iyan tani. Asa na ka? Anhina.
Patay. Murag diri mo siguro. Adari na dahil mga guys. Ha, nakalimot ko. Hihi, kadugay-dugay na lagi na ako pa makadrive. Tag three hundred eighty sesenta y siete D T O sesenta y siete three hundred eighty ang isang model. Okay. Okay ang iyang hangin mga guys. Og seatbelt ta. Seatbelt lang, seatbelt ta. Siyempre, punta nato diri ang atuang gamit. Ya, sige. Alay, try ta. Uy, pagkakman. Okay. Medyo gahi ang iyang kabyada. So, sige guys. Magpapaalam muna ako sa inyo. At next video na naman natin sa ating YouTube channel or sa Facebook natin, sa fanpage. Paki-like lang ang paki-share. Ako po si Rosvie Copag, ang inyong lingkod. Salamat! God bless!